Hey guys! Welcome ulit sa Jhunmem TV. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. at isa na namang makabuluhang video ang gagawin natin ngayon. Ngayong araw ay isi-share ko sa inyo kung paano ko naayos yung aking Facebook Messenger na ayaw mag-open or ayaw mag-load. Bali ganito kasi yan guys, nung time na buksan ko yung aking Messenger ay nagtaka ako kung bakit bigla na lang siyang ayaw mag-open kahit tinatry ko siyang paulit-ulit. Kaya nag-isip muna ako kung ano ang pwedeng gawin. At dahil hindi na bago sa akin yung pag-modify ng mga settings sa mobile phone, kaya nagkaroon agad ako ng idea kung ano ang dapat gawin. At meron lang akong sinet up dito sa kanyang settings. Kaya ko naayos agad yung aking Facebook Messenger at nagagamit ko ulit. Bali, ang gagawin ko dito guys ay ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ang pinagagawa ko dito sa settings. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So, ganito yan guys. Una, ang gagawin natin ay pumunta sa settings.